Hello guys, welcome back sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan, magluluto tayo ng lechon sauce ala Mang Tomas mga idol, at talagang kuwang-kuha natin rito ang lasa at diskarte sa ating Mang Tomas sauce, lalong-lalo na sa mga nagninegosyo ng mga lechon, lechon kawali na napakamahal ng original Mang Tomas. So ang gawin natin ay gagawa tayo ng sarili nating Mang Tomas lechon sauce mga idol. Ganito lang kasimple. Unang-una, iihaw po natin ang ating atay mga idol. Huwag po nating i-blender, ihaw po para maging mabango ang ating lechon sauce. At kung nakikita nyo sa Mang Tomas, medyo may mga spot-spot siya ro na medyo sunog o maiitim dahil po sa inihaw na atay yan mga idol. Ayan. At syempre pagkaihaw, at saka natin siya hiwain ng medyo maliliit at saka po natin ilalagay sa kanyang blender. Ayan mga idol. So may mga gumagawa kasi shortcut, laga lang ang iyong atay, so hindi po yan masarap. So maganda talaga pagka inihaw ang ating lechon sauce ala Mang Tomas. Siyempre pagkatapos i-blender natin at pinong-pino ang pagka-blender niyan mga lods, ang ating inihaw na atay dapat talagang ipinuhin natin. So ayan, pagkatapos natin na pinuhin ang ating naka-blender na atay ay mag-prepare na tayo ng kawali at syempre yung ating mantika. Ayan mga idol. So hindi man ito ang tunay na Mang Tomas, pero sigurado tayo rito magkalasa, may hawig sa lasa, may diferensya man pero magkalasa mga idol. Ayan. At syempre ginisa na natin ang ating bawang, ang ating sibuyas, at syempre yung ating pampabango, ang ating dahon ng laurel mga idol. So ayan ang ating naka-blender natin na atay na inihaw ay ginisa na natin. So matagal, medyo matagal po ang ating pagluluto rito dahil unang-una, malansa po ang atay. Dapat pakuluan po natin ang pakuluan mga idol ang ating atay. Kasama po ang kanyang timplada, ang kanyang soy sauce, at syempre yung paminta, at para lutong-luto siya. At syempre yung brown sugar mga idol, siguro kulang-kulang isang cup. Syempre yung ang ating lechon sauce na ala Mang Tomas ay talaga namang manamis-tamis. At syempre dapat ang ating bitsin at syempre yung ating vinegar mga idol, dapat yung suka na siya magpapaluto sa ating lechon sauce dapat. Ayan mga idol. At syempre hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa mawala ang lansa at maluto at lutong-luto dapat ang atay mga idol. Ayan. Ganito lang kasimple gumawa ng Mang Tomas. At shout out po sa aking mga followers dyan na sa buong mundo. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Maulan palagi rito sa Pilipinas, araw-araw, maya-maya. Ayan. Mag-iingat po tayo palagi saan man tayo naroon mga idol. So ayan, lutuin lang natin maigi ang ating atay para magiging mawala ang kanyang lansa.
At syempre alam naman natin rito na medyo malapot-lapot, so maglagay tayo ng konting cornstarch. So tansyahin natin kung gaano kalapot ang Mang Tomas, ganon din kalapot ang ating homemade lechon sauce Mang Tomas mga idol. Ayan. Ganyan lang kasimple gumawa ng homemade ala Mang Tomas sauce mga idol. Siyempre pag puro Mang Tomas ang gamitin natin sa ating mga negosyo, lalong-lalo na sa ating mga lechonan, lechon kawali, so napakamahal. So ang gawin natin, gumawa tayo ng sarili nating lechon sauce ala Mang Tomas mga idol. So ayan, luto ng ating lechon sauce mga idol. Ganyan lang kasimple at napakadali ng ating paggawa ng lechon sauce. So siyempre malalasahan na po natin dyan. Siyempre ang lasa, siyempre tansyahin na lang natin ang tamis at ang asim. Ayan mga idol. So ayan, ganyan na po at isasawsaw na po natin at matikman natin sa ating fried chicken. Tikman natin mga idol at talagang kuha naman talaga ang lasa at talagang mabango at masarap. So yung iba rito ay pwede mag-additional na gusto niyo pang lumasa ay pwede kayo mag-additional ng liver spread. Ayan.